Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pinatamaan na nga daw po ni Klay Thompson ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang new trade na maaari pang gawin ng Los Angeles Lakers. Para nga sa inyong kaalaman, maghihintay pa nga mga katrops, ang Dallas Mavericks hanggang sa darating na October eight para sa kanilang preseason opener laban sa Memphis Grizzlies kung saan inaasahan nga na hindi dito maglalaro ang kanilang superstar na si Luka Doncic. Pero sa kabila nga niyan ay positibo pa rin nga ang pananaw ngayon ng kanilang team dahil inaasahan rin naman nga na maglalaro dito ang iba pa nilang mga superstar na sina Kyrie Irving na tuluyan ng naghilom ang injury sa kanyang kamay at si Klay Thompson na gigil na rin naman nga na makabawi sa darating na season matapos ang kanyang napaka-agresibong performance sa kanilang training camp. Mismong si Klay na rin naman nga sa kanyang interview sa media na napakahirap nga daw po para sa kanya ang nakalipas na dalawang taon gayong pinabayaan nga niya ang kanyang sarili na diktahan ng iba. Sinubukan rin naman nga niyang gawin ang lahat ng kanyang mga nagawang achievement noon. Kaya sa huli ay nakalimutan nga po niya ang rason bakit siya naglalaro ng basketball. At sa pagkakaroon nga po niya ng fresh start sa Dallas Mavericks ay inaasahan nga na maibabalik na niya ang kanyang tunay na laro at potential sa loob ng court. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang naibalitang new trade na maaari pang gawin ng Los Angeles Lakers. Kung meron man nga daw talagang isang player ngayon sa kanilang lineup na pwede nilang dapat i-trade ng kanilang kupunan next season bago sumapit ang trade deadline, ito nga daw po ay walang iba kundi ang kanilang point guard si D'Angelo Russell. Meron na lang naman nga daw itong expiring contract kaya hindi nga mabigat para sa kanilang team kung sakali man na may trade nila ito sa mga susunod na araw. Kung gusto man nga daw talaga sila na mas maging competitive ay kailangan nila magkaroon ng isang bagong guard na kayang buhatin ang kanilang team. At isa nga sa mga possible nila kunin ay si Marcus Smart mula sa Memphis Grizzlies gamit ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino, at ang kanilang isang future first round pick. Mismong si Jovan Buha na rin naman nga ang nagsabi na kapag hindi nga daw pa'y gumawa ang Los Angeles Lakers ng trade ay masasayang lamang nga ang kanilang kampanya.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.